Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natuloy natin ito sira, inshallah. So, tinatalakay na natin yung mga naging dahilan na naging matatag si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa Amul Huzun o doon sa kanyang pagiging propeta at sugo sa pangkalahatan. So yung una, syempre pananampalataya kay Allah. Pangalawa, yung suporta ng mga sahaba. At pangatlo, asyuuru bil mas'uliyah. So malinaw kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang pananagutan. Kaya di ba madalas na babanggit sa khutbah, addal amana wa nasahal ummah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinupad niya yung kanyang tungkulin at nagpayo, nangaral sa kanyang ummah. Napagpainit ka na ng kape? Magpakulo ka na. Habang ano. <clears throat> Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga pinangangatawanan niya talaga na siya ang pinuno ng ummah na ito. Pinangangatawanan niya na siya ang pinuno na ito. Nga marami mga aya at hadith yung nagpapakita ng pagmamalasakit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halimbawa, azizun alihi ma'anittum, mabigat para sa kanya yung anumang nakakapinsala para sa mga Muslim. Wabil mu'minina raufur rahim. At siya sa mga mananampalataya ay mabait at mahabagin. So ganun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana sahabatu yash'uruna shu'uran taman ma ala kawahilil bashar min al-mas'uliyati al-fakhma ad-dakhma. So ganun din, so bukod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa paninindigan niya sa kanyang kumbaga responsibilidad, ganun din yung mga sahaba. Ganun din yung mga sahaba, nararamdaman nila yung kanilang mga pananagutan. Unang-una, pananagutan kay Allah, pananagutan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At syempre pananagutan sa kabuuan ng ummah. Kaya nga sila nagdada'wa, sila nagjijihad, sila nagtaguyod ng pamayanan ng mga Muslim at iba pa. Kaya nga dito, napakatindi ng kanilang pananagutan. Wa anna hadhihi al-mas'uliyya la yumkinu anha al-hiyadu wal inhirafu bihalin.
Sa napakabigat ng kanilang pananagutan at alam nilang kanilang pananagutan, at alam nila na hindi sila pwedeng yuyuko o babaluktot o tatamarin o mapapagod sa kanilang pinagsusumikapan o kaya ay pinaninindigan. Falawaqibul lati tatarattabu alal firari an tahammuliha ashaddu wa khamatan wa akbaru dararan amma hum fihi minal ijtihad. So yung mabigat na kumbaga kahihinatnan ng kanilang mga ginagawa. Kumbaga, kaya nila pinaninindigan kasi alam nila importante yung ginagawa nila eh. Kasi pag di ka naniniwalang importante yung ginagawa mo, hindi mo rin yung pagsusumikapan, hindi mo yung pahalagahan. Pero sila alam nila na importante yung kanilang ginagawa. Kaya nagsisikap talaga sila ng lahat ng pagsisikap na sa kabila ng anumang kanilang dinadanas na mga pagsubok na sukdulan, na nga na hanggang sa maghijra nga sila, di ba? Pero syempre, lumalala rin ng lumalala yung mga pamiminsala sa kanila. Wa annal kasaratu allati tulhikuhum wa tulhikul bashariyah jam'a ba'da hadal firar la yuqasu bihalin ala al-mata'ib allati kanu yuwajihunaha natijatan o natijata hada at-tahammul. So yung kanilang kumbaga paghihijra bilang halimbawa na para sa kanila ay naging mabigat din. At gayon din syempre para sa mga sangkatauhan sa pangkalahatan, kumbaga na hinaharap nila dahil sa kanilang paninindigan sa kanilang relihiyon, alhamdulillah. So lahat ng mga bagay na kanilang pinagtiisan ay dulot ng kanilang paninindigan sa relihiyon. So sukdulan na sila ay maghijra, sukdulan na sila ay magjihad at iba pang mga gawain nila. So kumbaga naniniwala sila ng ginagawa nila importante na dahil dito ay pinaninindigan nila. At kumbaga paninindigan nila, hindi lang sila ay makikinabang, ang sangkatauhan sa pangkalahatan. Kasi isipin na lang ninyo halimbawa, sumuko yung mga sahaba. Diba? Sumuko sila, nagmurtad. Kasi inaaway sila eh. Sumuko sila. Paanong darating sa atin ngayon ang Islam kung sila ay susuko? So hindi talaga sila sumuko, alhamdulillah. Sumunod na dahilan, syempre, sa bukod dun sa pananampalataya kay Allah, ito yung pang-apat, al-imanu bil-akhirah. So sila ay pawang mga nananampalataya, naniniwala sa kabilang buhay.
Wa huwa mimma kana yaqwi hadha ash-shu'ur bil mas'uliyah faqad kanu ala yaqinin jazimin bi annahum yaqumuna li rabbil alamin. At ang kanilang paninindigan nga sa anumang pinaninindigan nila na katotohanan ay napatatatag sa pamagitan ng matatag nilang paniniwala na sila ay haharap sa Panginoon ng mga nilikha. Yan nga. Sa totoo niyan, yung tao na naniniwala sa kabilang buhay, magiging magaan para sa kanya yung lahat dito sa mundo. Magiging madali para sa kanya yung gumawa ng mabuti. Kasi di ba yung tao na gumagawa ng mabuti, minsan iniisip niya, lugi siya sa ginagawa niya. Kasi halimbawa, sadaka siya ng sadaka, tas wala <laughs> namang bumabalik na ano. Eh hindi siya nagsasadaka pag ganun. Namumuhunan siya. Kasi isipin niya, di ba, kailangan ko to bigyan ng sadaka para bandang huli, masisingil niya ng utang na loob, di ba? O tutulong sa kanya bandang huli. Eh hindi tama yun na dahilan. Kaya nga sabi ni Allah, wala tamnun tastakthir, huwag kang tutulong sa iba para manumbat at magdagdag lamang ng pakinabang sa iyo. Kaya yun ang unang makikita mo sa tao na walang ikhlas sa kanyang ginagawa. Yung lahat ng ginagawa niyang kabutihan, kapag hindi siya nagkamit doon ng pakinabang, sumbat ang aabutin mo, kaya pamiminsala. Pamiminsala. Kung di siya makikinabang sa iyo ng pakinabang mula sa kanyang itinulong, pipinsalain ka na lang niya. Bawa, di ba, tinulungan ka niya dati. O yan ngayon, pinatira ka niya sa lupain niya. Gusto niya susunod ka sa lahat ng gusto niya at hindi mo siya pupunahin sa kasamaan niya. Eh hindi niya pinakinabangan sa iyo yun. Ayun, iniisip niya, kung di lang din naman kita papakinabangan, pipinsalain na lang kita. Ganon. Kaya nga yung aya, yung tungkol dun sa ano, sa sadaka, kumbaga pinagbawal talaga ni Allah yung panunumbat at pamiminsala. Hindi yun pinahintulutan kahit kailan. Ang pwede lamang manunumbat kung meron man si Allah. Siya lang ang tangi may karapatan doon. Magiging magaan eh. Tapos ganyan din naman, kapag dumaan ka sa pagsubok, so iniisip mo, lahat ito pagpapadalisay. At meron pakinabang din na, kumbaga, sa halip na tutuusin ka pa para sa ilang mga bagay sa araw ng paghuhukom. So dito pa lang pinagbayaran mo na. Dito pa lang pinagbayaran mo na. So lahat ng kabutihan mo, doon mo tunay na papakinabangan sa kabilang buhay at lahat ng pinaghihirapan mo, makakamit mo rin ang pakinabang nito sa kabilang buhay. So naniniwala sila na harap sila kay Allah. At naniniwala rin sila, yun nga, wayuhasabuna ala amalihim dakkaha wa jallaha. At naniniwala sila na sila ay tutuusin sa kanilang mga gawain, malaki man o maliit. Malaki man o maliit. Kaya nga para sa tao na naniniwala sa kabilang buhay, kahit maliit na mabuting gawain, hindi niya palalampasin. Hindi niya palalampasin. Yung nga, hindi katulad ng namumuhunan lang, di ba? Yung namumuhunan lang sa mabubuting gawa para makapaningil ng utang na loob bandang huli. Pipiliin niya lang yung tutulungan niya eh. Okay, isipin niya, ay, maliit lang naman na gawain yan eh. Ayoko niyan. Maliit na gawain. Bawa nakita siya ng gawain, lalong-lalo na nakita siya ng gawain na merong pagsikat at merong pera rito. O yun talaga yung pagsusumikapan niya. Yun. Pagsusumikapan niya yun. Yung makilala siya na gumagawa ng mabuti, bawa nagpapatayo ng masjid o ano paman, yun pagsumikapan niya. Pero pag bagay na maliit, yung balik sa kanya, halimbawa sala, ayun, katatamaran niya yun. Katatamaran niya ang sala. Katatamaran niya ang sala. Sa malaki man o maliit, o kumbaga detalyado man o kumbaga yung malalaki, sagiraha wa kabiraha, fa imma ilan naimil mukim. Sa lahat daw ng mga ito ay kumbaga inaalala nila na inshallah pakikinabangan nila ng mga biyaya na mananatili sa kabilang buhay. Wa imma ila adabin khalidin fi sawa'il jahim. Kung di man ito gantimpala nga ang kapalit ng kanilang mga ginawa, ang magiging gantimpala nito ay parusa na nananatili sa kalagitnaan ng impyerno. Fakanu yakduna hayatahum bainal khawfi war raja. Ang mga sahaba radiyallahu anhum, ang kanilang mga buhay ay ginugugol nila sa pagitan ng takot kay Allah at paghahangad ng biyaya ni Allah. Kumbaga balanse ito. So lagi natin binabanggit ito, di ba? Balanse ito dapat. Yung takot kay Allah at ang paghahangad ng biyaya ni Allah. Yarjuna rahmata rabbihim. Hinahangad nila ang habag ng kanilang Panginoon. Wa yakhafuna adhabahu. At natatakot sila sa parusa niya. Halimbawa, doon sa isa pang aya, yu'tuna ma'ataw wa qulubuhum wajila <clears throat> annahum ila rabbihim raji'un. Na sila raw ay nagtutustos mula sa mga natanggap nilang biyaya ni Allah. Nagsasadaka sila, nagbabayad ng zaka o ano pamang tinutustos nila na mabuti para sa kanilang kapwa. At ang kanilang mga puso habang ginagawa nila ito ay patuloy na, kumbaga, yung patuloy na na nanginginig o natatakot, nangangamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Natatakot sila na, kumbaga, maaring parurusahan pa rin sila ni Allah sa kabila ng dami ng kanilang mabubuting gawa. Kaya nga yung tao na nag-aakala na sapat na yung kanyang mabubuting gawa o kaya namamangha, bumibilib sa kanyang sarili na marami na siyang mabubuting nagawa, na dahil dito hindi na siya natatakot sa kabilang buhay, hindi na siya natatakot sa parusa ni Allah. Yun ay isang anyo talaga ng pagkaligaw. Yun ay isang anyo talaga ng pagkaligaw. Kasi minsan ganyan ang tao eh. Inakala niya marami na siya mabuting nagawa, kaya kahit gumawa siya ng kagaguhan, mangulimbat ng pera, mandugas, inisip niya, nagpatayo naman ako ng masjid eh. Nagpatayo naman ako ng community. O kahit anong gawin kong kagaguhan, hindi na ako pananagutin kasi sapat na itong pambayad sa anumang gagawin kong kagaguhan. Hindi yun magiging sapat. Kasi unang-una pa lang, maaring hindi nga tanggap yun eh. Kasi ginawa mo lang negosyo pala yung masjid, ginawa mo lang negosyo yung anumang kabutihang ginawa mo. Tapos yun nga yung moral licensing. Iniisip mo, sapat ng pambayad yung anumang ginawa mong mabuti sa anumang kasalanan na gagawin mo. Eh di hindi rin tanggap yung mabuti mong gawa. Kasi nangyayari pala, nakita ni Allah na kaya ka gumagawa ng mabuti, nang sa gayon kapag gumawa ka ng masama, hindi papansinin ng mga tao. Namumuhunan ka. Na kapag gumawa ka ng masama, makakalusot ka kasi yun ay lagi pangangalandakan mo yung paggawa mo ng mabuti. Eh hindi yun tatanggapin ni Allah. Kasi doon pa lang makikita mo na apektado ang niya. Apektado ang kanyang intensyon. Kasi binibigay nila yung kung ano man ang ibinigay sa kanila ni Allah, kumbaga na biyaya, ibinabahagi rin nila ito sa iba. At sila ay patuloy na natatakot kay Allah. Kanilang mga puso ay patuloy na natatakot na sila ay magbabalik nga sa kanilang Panginoon. Magbabalik. Kaya na yung tunay na nagpapahalaga sa relihiyon nito, patuloy siyang natatakot kay Allah. Patuloy siyang natatakot kay Allah. Kasi hindi nga natin alam kung alin sa mga gawain natin yung tanggap eh. Kaya hindi pwede na magmamalaki ang tao sa kanyang mabubuting ginawa. Dapat na nanatili tayo na nagsisikap, nagpapakumbaba, at iba pa. Wa kanu ya'rifuna anna ad-dunya bi'adabiha wa na'imiha la tusawa junaha ba'udatan o junaha ba'udatin fi jambil akhirah. At nalalaman ng mga sahaba na ang dunya, ang mundo, ang buhay sa mundo, ang mga parusa rito at ang mga pagdurusa rito at lahat ng biyaya dito, ano man pinakikinabangan natin o anumang pumipinsala sa atin, ay hindi makakapantay sa kabilang buhay. Na kung ihahambing ang mabubuti nating gawa o yung masasama natin na gawa at yung matatanggap natin dito na biyaya o parusa o pahirap, lahat ng yun ay hindi magiging katumbas nga eh, hindi magiging katumbas ng pakpak ng langaw kung ihahambing sa kabilang buhay. Intindihan niyo yung comparison. Yung pakpak ng langaw, walang halaga. Kung meron ng pakpak ng langaw, Yasin, bilhin mo, pakpak ng langaw, 10 piso. Hindi mo bibilhin yun, hindi mo papansinin yun eh. Di ba? Sabihin mo, si Raulo ka ba? Ba't ko bibilhin yan 10 piso? So, magiging ganun ang comparison sa pagitan ng kabilang buhay at ng buhay dito sa mundo. Ano man pinakikinabangan natin dito na kabutihan, kung ihahambing sa kabilang buhay, mas matindi yung kabutihan sa kabilang buhay. Na halos wala nang halaga yung anumang naramdaman natin dito. Parang pakpak na lang ng langaw, walang tatanggap kumbaga. Siyempre, yung mga pinaghirapan natin dito sa mundo, yung mga parusa sa atin, yung mga pagpapahirap sa atin ng kapwa natin, kung ihahambing din naman sa parusa sa kabilang buhay, sa impyerno lalo na, eh ganun din, parang pakpak na lang ng langaw. Insignificant, walang halaga. Walang halaga. Kaya nga yung hadith, di ba, yung tao, kung meron mang tao halimbawa na buong buhay niya, puro paghihirap yung naranasan niya. Pinapasok siya sa paraiso ng sandali lang. Makalimutan niya lahat ng hirap niya eh. Makalimutan niya lahat ng pinaghirapan niya dito, yung pinagdusahan niya dito. Tapos yung tao naman na nabuhay buong buhay niya na puro sarap yung naramdaman niya, naranasan niya. Pag pinasok siya sandali sa impyerno, malilimutan niya lahat yun. Malilimutan niya lahat ng yun. So walang halaga. Alam ng mga sahaba na walang halaga ang buhay na ito sa mundo kung ihahambing sa kabilang buhay. Na kumbaga mas mababa pa ang magiging halaga nito sa pakpak ng langaw kung ihahambing sa kabilang buhay. Wakanat hadihil ma'rifa al-kawiya tuhawwinu lahum mata'ibud dunya wa masyakaha wa mararataha. Na dahil sa pagkilala na ito ng mga sahaba, na matatag na pagkilala nila sa mga katotohanan na mas matindi ang buhay sa kabilang buhay, ito man ay sa mga pakinabang ng paraiso, parusa sa impyerno, at sa kanilang pagharap kay Allah, pagtotoo sa kanilang mga gawain, lahat ng ito ay nagpapagaan para sa kanila ng anumang pasakit o anumang bagay na mapait o anumang bagay na nagdudulot ng paghihirap para sa kanila dito sa mundo. Anumang dinaranas nila, ang inisip nila palagi, wala itong saysay kung ihahambing sa kabilang buhay. Yung nandito sa mundo, walang saysay kung ihambing sa kabilang buhay. So yung pagod dito, yung hirap dito, yung anuman, lahat ng ito ay, kumbaga, walang saysay kung ihambing sa kabilang buhay. Parang iniisip mo, di ba? Tatrabaho ka, tapos pagod na pagod ka.
Na iniisip mo, okay lang tumapagod. Sa sweldo naman ako ng 3,000 ngayong araw eh. Kasi mga ilang parcel ba na <laughs> deliver? Ilang parcel de-deliver mo para maka 3,000 ka?
Wala makalaw.
Wala naka 3,000.
Swerte yan.
<laughs> Magdamag ka. Magdamag ka. <laughs>
<laughs> Tatlong araw yung tatrabaho.
3 araw. O ano na lang, isipin mo na lang, di ba?
Ha,
O, napagod ka maghapon, isip mo, baliwala to kasi susweldo naman ako eh. Diba? Iniisip mo may ano, may silbi yung ginawa mo. Kaya kahit anong hirap, di ba? Kailangan mo pagtiisan kasi may pakinabang naman eh. O, di ba? Pag sweldo ko, mabibili ko na yung gusto ko. Yung anak ko, mabibilhan ko na nung laruan na gusto niya. O di sisipagin ka ngayon. So, ganun din eh. Ganyan din sa kabilang buhay. Kumbaga, nagtatrabaho tayo dito, tapos looking forward na tayo dun sa ano eh, sa araw ng sweldo, di ba? Pagtitiisan ko lang to kasi ilang araw na lang sa sweldo na. Bukas na mamaya sa sweldo na. So, ganun din. Pagtiisan natin to lahat kasi mamaya bukas makalawa, oh, mamatay na tayo. Pag namatay tayo, nandun tayo sa libingan, hindi naman natin mararamdaman halos doon yung ano eh. Kung nasa maayos tayong kalagayan, ha, hindi natin mapapansin yung paglipas ng oras. Kung nandun tayo sa libingan, tapos pagising natin, araw na ng paghuhukom. Tapos inshallah, kung magiging madali yung paghuhukom sa atin, o kung meron mang parusa doon na mararamdaman, bandang huli papasok sa paraiso yung mananampalataya. O di tapos na yung kanyang lahat ng paghihirap. Habang panahon ka na doon. Kasama ni Rashid yung mga hurul in. Di ba? Inshallah. Tapos yung mga prutas, tataas mo lang yung kamay mo, iniisip mo pa lang, ano yung gusto ko? Mangga, papaya, o ano. Yung puno na yon, iba-iba yung bunga nun. Tapos bababa yung sanga. O, yung isang sanga, mangga, isang sanga, papaya, isang sanga, saging. O, kunin mo na lang yun. Eh, nandun yung asawa ni Rashid na isa. Ako na magbabalat ng saging. Tapos sinubo na lang sa'yo. Diba? Inshallah. Tapos andyan na yung ano, yung tubig. Oh. Hindi ka na papakapagod. Hindi ka na pupunta sa bukal buwis buhay para magkatubig. Andiyan na yung tubig. Alhamdulillah. Hatta lam yakunu yaktathiruna laha wa yulkuna ilayha balan. Hatta lam yakunu yaktathiruna laha wa yulkuna ilayha balan. So ganito kinilala ng mga sahaba yung kabilang buhay kung ihahambing sa mundo na ito. Kaya hindi nila masyadong pinagsusumikapan ng dunya. At hindi na nila ito talaga masyadong pinahalagahan. So tingnan nga natin yung mga sahaba, di ba? Kahit yung mayayaman sa kanila, di ba? Si Uthman, si Abu Bakar, At yung iba pang mga sahaba. Mayaman sila, oo, pero bandang huli, inuubos nila yung pera nila para sa Islam eh. Pero hindi lang mayaman, pati mahihirap. O si Abu Huraira, di ba? Si Abu Huraira na natiling binata hanggat nabubuhay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para lang makasama kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para lang matupad yung kanilang mga pananagutan katulad ng naunang nabanggit. Siyempre, hinahangad nilang gantimpala ng lahat ng ito sa kabilang buhay. Alhamdulillah, natiyak naman na makakamit nila, inshallah. Sa tutuloy natin ito, inshallah. Siyempre, yung isa pang nagpatatag sa kanila, yung Quran. Na yung Quran, ang marami sa mga aya nito, di ba, ay bumababa depende sa kung ano yung kanilang kalagayan. Depende sa kanilang kalagayan. So dahan-dahan itong bumaba, depende sa kanilang mga sitwasyon. Kaya tumatag talaga sila. Napatatag sila talaga ng Quran. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.